Hello guys! Nagka-clean kami ng table. Tapos, nagka-clean pa rin kami ng table. Ayun o, nag-clean kami ng table. Tapos, nag-clean-clean pa kami.
Nakakatuwa ang anak nina Katrina Halili at Kris Lawrence na si Katie dahil ipinakita kung gaano siya kasipag na bata. Sa ibinahaging video ni Katrina ay isinali niya si Katie bilang kiddie crew sa isang fast food restaurant. Isang napakagandang work experience para sa kanyang anak. Kahit na may mild autism si Katie ay makikita na mabilis pa din itong turuan at makaintindi.
Hello guys! Nagka-clean kami ng table. Tapos, nagka-clean pa rin kami ng table. Ayun o, nag-clean kami ng table. Tapos, nag-clean-clean pa kami ng table. Cleaning pa kami ng table. Tapos ako naman nag-clean sa isang table na parang bilog. Tapos, nag-reserve ako ng food sa customer. Tapos, nag-reserve kami at reserve ng food sa sa client. Tapos, nag, na yon, nagmamap kami. Tapos, na yon, nag-order na ako. Tapos, naging cashier na ako. Tapos, nabigay ko yung change at tapos na po. Thank you po.